Siya, si Elias, ang binatang albularyo. Ang tanging hangad lamang ni Elias ay kapayapaan sa kanilang baryo.
Tahimik ang baryo ng San Clemente, isang lugar na nilulukuban ng kagubatan at puno ng mga kwentong kababalaghan. Si Elias, isang 25 taong gulang, ay piniling ipagpatuloy ang sining ng panggagamot na naipasa sa kanya ng kanyang lolo Delphine. Ngunit, lingid sa kaalaman ng karamihan, ang pagiging albularyo ay higit pa sa pagpapagaling ng may sakit. Sa kabila ng kanyang kagustuhang mamuhay ng tahimik, tila sinubok ng tadhana si Elias na ang kanyang baryo ay dinaluhong ng iba't ibang klase ng aswang. Isang gabi ng kabilugan ng buwan, biglang bumugso ng ingay mula sa kagubatan. Mga sigaw, ungol, at halakhak na hindi pangkaraniwan ang narinig ni Elias. Agad siyang nagmadali papunta sa bahay ng kanyang lolo Delphine.
Lo, ano tong naririnig ko?
Tanong ni Elias habang mabilis na pinupulot ng kanyang lolo ang mga anting-anting, langis at iba pang kagamitan.
Ito na, Elias! Dumating na sila! Ang mga aswang!
Sagot ni Lolo Delphine na bakas sa mukha ang seryosong determinasyon. Ipinaliwanag ni Lolo Delphine na ang baryo ng San Clemente ay isang taguan ng mga nilalang na hindi tao. May tikbalang, manananggal, tiktik at iba pang anyo ng aswang na nakatago sa anyo ng karaniwang mamamayan. Ngunit sa di malamang dahilan, isang makapangyarihang pinuno ng mga aswang ang nagtipon sa kanila para sakupin ang baryo. Kinabukasan, naganap ang unang pagsalakay. Si Elias, bagamat biyasa sa teorya ng panggagamot at pangontra, ay hindi pa nakakaranas na aktwal na labanan. Isang pamilya sa baryo ang tinarget ng isang manananggal. Ang ina ng pamilya ay dumadaing sa sakit ng tiyan at nang tingnan ni Elias, nakita niya ang marka ng mahabang kuko sa likod nito.
Magtago kayo sa loob ng bahay,
sabi ni Elias sa pamilya habang hinahawakan ang isang bote ng langis ng niyog na hinaluan ng dahon ng lagundi at dinasalan ni Lolo Delfin. Sa kalagitnaan ng dilim, dumating ang manananggal. Nakalutang sa ere. Ang kalahating katawan nito ay umahalimuyak ng amoy ng dugo.
Hindi mo ko kilala, Elias. Hindi mo alam ang lakas ko.
Ani ng halimaw. Ngunit matibay ang loob ni Elias. Binuhusan niya ang lupa ng langis at sinindihan ito gamit ang posporo. Lumiyab ang apoy na tila pader na humarang sa manananggal. Sinamantala ni Elias ang pagkakataon at itinapon ang aswang bato. Isang anting-anting na pamana mula sa kanyang Lolo Delfin. Sapul ang halimaw sa ulo, dahilan upang ito'y maglaho. Lingid sa kaalaman ni Elias, ang bawat laban ay magdadala sa kanya ng mas malalaking hamon. Sa isang pagkakataon, nalaman niya mula kay Lolo Delfin na ang pinuno ng mga aswang ay isang nilalang na tinatawag na Haring Balbal, isang halimaw na kumakain ng laman ng tao.
Nasa dugo mo ang pagiging albularyo, Elias. Ngunit tandaan mo, hindi sapat ang lakas ng katawan. Kakailanganin mo ang tibay ng kalooban.
Bilin ni Lolo Delfin. Sa huling sagupaan, pinuntahan ni Elias ang isang lumang simbahan sa kagubatan, ang tagpuan ng mga halimaw. Sa tulong ng mga alitaptap na iniutos ng kanyang Lolo Delfin, natuntun niya ang lugar. Doon niya hinarap ang Haring Balbal, isang higanteng nilalang na may mga kuko na parang matutulis sa sibat. Sa labanang iyon, ginamit ni Elias ang lahat ng kanyang natutunan mula sa pag-usal ng mga dasal, paggamit ng mga anting-anting, hanggang sa tapang ng kanyang loob. Bagamat sugatan, nagtagumpay si Elias nang gamitin niya ang mahiwagang baston na ipinamana ng kanyang Lolo Delfin. Mula noon, mas marami pang tao ang nagtungo kay Elias upang humingi ng tulong. Hindi lamang bilang albularyo, kundi bilang tagapagligtas ng baryo. Lumipas ang ilang buwan matapos ang tagumpay ni Elias laban sa Haring Balbal.
Ang baryo ng San Clemente ay tila nanumbalik sa tahimik nitong kalagayan. Subalit, sa kabila ng katahimikan, may aninong palaging sumusunod kay Elias. Minsan sa gabi, nararamdaman niyang parang may matang nakamasid sa kanya mula sa dilim ng kagubatan. Isang araw, habang inaayos niya ang mga anting-anting sa lumang kabinet ni Lolo Delphine, biglang pumasok ang matandang albularyo.
Elias, hindi pa tapos ang laban natin,
sabi ni Lolo Delphine sabay bitbit ng isang lumang libro na nakatali sa tela ng abaka.
Ang librong ito ay tinatawag na libro ng itim at puti. Isang kasulatan ng mahika na nagbibigay ng kaalaman tungkol sa iba't ibang nilalang ng dilim at liwanag.
Binuksan ni Lolo Delphine ang isang pahina na may nakaguhit na nilalang. Isang halimaw na may 6 na kamay at 20 mata na tinatawag na siya na walang muka.
Ito ang pinaniniwalaang tagapagpatawag ng lahat ng aswang at maligno sa mundo,
ani ni Lolo Delphine.
May posibilidad na buhay pa siya at siya ang nasa likod ng pagbabalik ng dilim sa San Clemente.
Kinakailangan ni Elias na mas palalimin ang kanyang kaalaman sa sining ng albularyo. Tinuruan siya ni Lolo Delphine ng mga makapangyarihang orasyon at ritual. Isa na rito ang dasal ng liwanag na kayang gawing sandata ang liwanag ng buwan laban sa mga nilalang ng kadiliman.
Pero tandaan mo, Elias, ang bawat paggamit ng kapangyarihang ito ay may kapalit. Huwag kang abusado. Gamitin mo lang ito kapag kinakailangan.
Habang araw-araw siyang nag-iensayo, hindi niya maiwasang maalala ang kanyang mga magulang na parehong naging biktima ng mga aswang nung siya'y bata pa. Ang alaala ng trahedya ang naging lakas niya upang magpatuloy sa kanyang misyon. Isang gabi, isang malakas na kulog ang gumising sa buong baryo. May mga sigaw na nagmula sa bahay ng mag-asawang sina Mang Kaloy at Aling Marta. Nang makarating si Elias, nakita niyang ang bahay ay nasusunog at sa paligid nito ay nagliparan ang mga tiktik. Mga nilalang na nagpapanggap bilang mga uwak na may mahabang dila upang kainin ang laman ng tao.
Lo, narito na sila!
Sigaw ni Elias habang hawak ang kanyang bote ng langis ng lana. Dumating si Lolo Delphine, dala ang isang malaking baston na may ukit ng mga sinaunang simbolo. Magkasama nilang hinarap ang mga tiktik. Si Elias ang nagpaikot ng apoy gamit ang langis, habang si Lolo Delphine ay nag-usal ng dasal upang punitin ang mga pakpak ng mga halimaw. Matagumpay nilang napigilan ang mga ito. Ngunit bago tuluyang maglaho ang mga tiktik, isa sa mga ito ang nagsalita.
Hindi niyo mapipigilan ang pagdating ng aming ama. Siya na walang mukha ay babangon.
Kinabukasan, napansin ni Elias na may kakaiba sa baryo. Ang mga tao ay nagiging maputla, parang nawawala ng sigla. Nalaman nila mula sa libro ng Itim at Puti na isa itong sumpa na dala ng presensya ng malalakas na maligno.
Kailangan mahanap natin ang taguan ng nilalang na ito. Ngunit hindi ito magiging madali. Ang gubat sa kanluran ay nagiging pugad ng kadiliman.
Nagpasya silang magtungo sa gubat. Dala ang mga anting-anting, espada ng sinag ng araw at bote ng langis. Sa gitna ng kagubatan, nakarating sila sa isang kuweba na puno ng mga ukit ng sinaunang simbolo ng mga demonyo. Sa loob ng kuweba, bumungad sa kanila ang siya na walang muka. Ang nilalang ay tila gawa sa anino at bawat paggalaw nito ay nagpapalabas ng mga masasakit na sigaw na kayang baliwin ang sinumang makarinig. Ginamit ni Elias ang lahat ng natutunan niya. Sinimulan niya ang dasal ng liwanag habang hawak ang espada ng sinag ng araw. Si Lolo Delphine naman ay binantayan ang paligid upang hindi makalapit ang mga halimaw na tagasunod ng nilalang. Matapos ang mahabang sagupaan, nagawang itarak ni Elias ang espada sa puso ng anino. Nagliyab ito ng maliwanag na ilaw na tila naglaho ang lahat ng kadiliman sa paligid. Matapos ang laban, bumalik sa dati ang San Clemente. Ang mga tao ay muling naging masigla at ang kagubatan ay nagkaroon ng kapayapaan. Ngunit alam ni Elias na may iba pang banta na maaaring dumating.
Sa bawat laban, mas lalo akong tumitibay.
Ani ni Elias habang tinitingnan ang liwanag ng araw.
Handa akong ipaglaban ang ating baryo sa tulong ng mga alaala ni Lolo Delphine at ang aking pananalig. Alam kong magtatagumpay tayo sa lahat ng pagsubok.